Hey guys, ito yung top ten best smartphone ko ng taon. Unahin ko na nga dito sa pinakamura. Itong si Infinix Hot thirty i. Sobrang naging mabenta ng smartphone na yan dahil sobrang sulit ng kanyang specs. Nung unang labas niya, hanggang ngayon kahit meron ng Hot forty i, sobrang panalo ng specs ng Hot thirty i dahil meron na guys siyang four one two eight na version sa may presyong forty lang na S R P. Tapos meron pa siyang nine thirds sa refresh rate sa may display at Unisoc T six zero six na processor. Napakaganda ng specs niya para sa napakamurang presyo lang para sa akin sa mga naka Hot thirty i dyan. At gusto nyo magpalit ng Hot forty i ngayon, I suggest wag muna kayo magpapalit. Dahil same processor lang naman sila, naka punch hole lang yun guys. At meron bagong design. Pero sa performance, eh wala naman silang pinagbago. Even guys, kahit hanggang next year siguro, still napakasulit pa rin ng Hot thirty i. Kaya para sa akin, isa ang smartphone na sa pinakasulit na smartphone na lumabas ngayong taon. Kung ayaw mo naman ng Infinix, isa sa pinakamagandang Oppo na lumabas ngayong taon is itong si Oppo A eighteen. five five lang yung kanyang S R P at super nakakapagtaka dahil napakaganda ng specs ng Oppo niyan ngayon. Dahil unang-una meron nga siyang five five na S R P, tapos naka four one two eight na version agad. Tapos meron pang nine thirds sa refresh rate at finally, ito na ang pinakamura ni Oppo na meron G eighty-five na processor. Para sa akin, parang panaginip guys ang specs ng Oppo na yan dahil sobrang panalo na yan para sa akin. Lalong-lalo nga sa ayaw mga sumubok niyan kila Infinix sa akin at Tecno at gusto lang ng Oppo. Pangatlo itong si Narzo fifty Pro five G. Napakatagal na ng smartphone na to, magto two years na yata to guys. Pero lumalaban pa rin ngayon. Dahil hindi pa nga rin lumalabas ang Narzo sixty Pro series. Napakasulit pa rin ng smartphone na yan guys ng Narzo fifty Pro five G dahil madalas nga siya is naka six thousand to seven thousand na lang yung presyo niya sa may eight one two eight na version. Naka-AMOLED display yan at naka Dimensity nine twenty na processor. Sobrang sulit na yan guys para sa may ganyang specs niya. Tapos napakamura na nga rin. Di dati siyang meron sixteen thousand na S R P. Sobrang mura na yan pagka nakasale sa may Shopee at Lazada. At para sa akin, napaka-perfect na smartphone na yan ngayon. Si Pova five Pro five G, actually nung unang lumabas ng smartphone na to, eh medyo ayoko sa smartphone na yan. Pero after nga ng ilang buwan, eh natuto naman ako magustuhan ng smartphone na yan. Dahil sa sobrang gandang design nga niya, kahit never ko naman ginamit itong L E D light sa may likod niya. Tapos naka sixty-eight watts na charger pa nga. Dating ten thousand yung kanyang S R P sa may online, pero guys, ngayon naka nine thousand lang siya sa may eight two five six na version. Meron siyang Dimensity sixty eighty five G na processor. Sulit na sulit na ngayon kung makukuha mo pa siya ng around eight thousand pagka nakasale nga sa may Shopee. Dahil napakaganda ng kanyang design. Next naman guys, isa to sa mayroong pinaka-perfect na smartphone ngayong taon, itong si Infinix zero thirty five G. fifteen K yung kanyang S R P, pero grabe napakaganda ng specs at hardware ng smartphone na yan.
Display pa lang is meron siyang AMOLED curved display na naka one forty-four hertz na refresh rate. Napaka-perfect na po niya sa mga gamer at sa mga mahihilig mag-video dyan. Dahil meron nga siyang malakas na processor at four K sixty F P S na video sa may back camera saka sa may front camera niya. Naka eight two five six na nga rin siya na version at meron siyang leather back na design dito sa may color green. At meron siyang Dimensity eighty twenty five G na processor. Sa mga gusto pala ng murang Realme dyan, itong si Realme C fifty-one na pinakamurang marirecommend ko na Realme sa inyo. Dahil meron nga siyang six thousand na S R P. Naka four one two eight na nga rin siya at meron siyang thirty-three watts na charger. Medyo mura na yan guys para sa may specs na meron siya. Itong si Realme nga. Ang kaso nga kung i-compare mo to sa ibang brand, eh medyo napag-iiwanan na si Realme dyan. Pero kahit pa paano naman okay na rin ang specs niyan compare sa ibang mga smartphone. Isa sa pinakasulit na smartphone ng twenty twenty-three para sa akin is itong si Redmi Note twelve. Dating eleven K yung kanyang S R P sa may eight two five six na version. Pero ngayon guys, kulang eight thousand na lang siya. Mababawasan pa yan pagka may voucher ka kapag naka-sale. Maganda ang phone na yan dahil unang-una naka-AMOLED nga siya at merong one twenty hertz sa refresh rate. Tapos naka Snapdragon six eighty-five pa. Okay ang phone niya kung gusto mo ng Redmi at gusto mo na ng casual phone na merong magandang design at magandang specs kahit papano. At sobrang discounted na rin ang presyo ngayon. Itong susunod natin, sobrang ganda ng design niya para sa may seven five na S R P. Siyempre wala nang iba kundi sa itel S twenty-three Plus. Kahit ako nagulat sa may presyo ng smartphone na nung unang labas nga niya dahil pumatak lang ngayon ng kulang six thousand dahil nga nakasale siya noon. Pero ngayon seven five na siya. Pero kahit naka seven five na yung kanyang presyo ngayon, eh still napakasulit pa rin yan. Di siya na ang pinakamurang smartphone na mabibili nyo na meron ganyang klase ng display. Ang kaso naman, nabitin naman yung ibang kanyang specs dyan. Pero kahit papaano guys, maganda yung kanyang design. Itong last na dalawang smartphone natin, syempre ito si Tecno Camon twenty S Pro five G yan at si Poco F five. Isusunod ko na dito ang top ten na pinakapangit na smartphone ng taon. Kayo guys, alin sa mga smartphone na lumabas ngayong taon ang pinakasulit para sa inyo? Comment nyo na lang po sa baba. Thanks for watching.